Magandang hapon po, mga kalaki. 5 p.m. na naman po syempre ngayon pong June 8, mga kalaki. Tara na po, samahan niyo po akong mamigay ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan, aba, ngayong araw na to, mga kalaki. Okay, at syempre po, mga kalaki, tandaan niyo po mga lucky numbers natin. Inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. At iko-congrats ko lang po yung mga napanalo natin kahapon po, mga kalaki, ng mga 2-digit lucky numbers po dyan po sa Quezon City. Hello, shout out po sa inyo, mga kalaki. At syempre po, mga kalaki, ikaw naman kaya ang susunod na mananalo ngayon. Tutok na po rito sa ating mga lucky numbers dahil ngayon pong hapon, ang ibibigay po natin ay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa ating mga lucky followers na nag-aabang po sa atin, okay? Sa mga may gusto po ng mga lucky numbers namin, manood lang po. Sa mga ayaw po, scroll up nyo po. Marami po kayong mapapanood na iba dyan. Pero sa mga nagtitiwala po sa amin, tutok na po rito, mga kalaki, at tandaan nyo po, araw-araw po nakapagpanalo po ng mga lucky numbers dito. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Kaya kung ready ka na, kumuha ka na ng mga listahan mo at ilista mo na mga lucky numbers na babanggitin ko at pwede mong tayaan ito sa STL, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng, mga kalaki, pwede mong tayaan. Kaya tara na po, mga kalaki, hindi na natin ito patatagalin. Ito na po ang mga lucky numbers nyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, ito na po ang unang 2-digit lucky numbers para po sa inyo. Kung meron po akong hindi mabanggit na lugar, pakisabi lang po para sa susunod. Pag-aaralan ko, tas papadalan ko po ng mga lucky numbers, okay? Ito na ang unang 2-digit lucky numbers. Number 8, 24. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 22, 15. At syempre po ang pangatlong 2-digit lucky numbers ay number 3, 18. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 174. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 826. At ang pangatlo po ay number 430. Ayan, mga kalaki, kumpleto po ang 2-digit, 3-digit. At syempre po, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers, mga kalaki. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1, number 2, 9, 7. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 3, 5, 5, 4. At ang pangatlo po ay number 6, 7, 8, 8. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan ilaban ng mga kalaki at pwede niyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po, bago natin ituloy ang ating mga pamimigay ng mga lucky numbers, bago ko po ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po rito araw-araw. Abay, eto na po mga kalaki, para mabigyan ko kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Marami po kasi mga naglipa na dyan ng fake account na ginagaya po ang picture ko, gumagawa ng account, baka doon po kayo nakafollow kaya hindi po kayo nakakapanood ng mga libreng lucky numbers. Tandaan nyo po, isearch nyo po sa Facebook, Red Parunquin. Tignan nyo po ang followers. Dapat meron pong 400,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayo second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po ang meron din po tayong, yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers na libre agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, 3 buwan po tayong magsasama. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki. Ako po magbibigay sa iyo sa loob po ng 3 months. At every 3 days, magpapalit po tayo ng numero. Okay? Sa mga interesado po gustong sumali dyan at gustong subukan ang aming private consultation, malay mo naman, dito ay swertihin ka, malay mo naman kami magbibigay at dito ka manalo sa aming private consultation. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila na gumagaya sa atin mga kalaki. Okay? Ang maganda nito, pag sumali ka ngayon, bibigyan pa kita ng discount, ihahabol kita para member ka ng June, July at August mga kalaki. Okay, kaya ano pa hinihintay mo? Subukan na ang private consultation mga kalaki. At ito na po ang mga 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 31, number 16, number 28, number 20, at number 4. At ito naman po ang isa pang 5-digit lucky numbers. Ang 5-digit lucky numbers natin ay number 33, number 37, number 25, number 29, at number 17. Ayan mga kalaki, yan po ang ating 5-digit lucky numbers. At bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655 at 658, 6-digit lucky numbers po para po sa inyo mga kalaki. At ito na po ang unang 6-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, narito na po. Number 16, number 29, number 37, number 41, number 6, at number 12. At ito na po mga kalaki ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers mo na pangalawa ay number 18, number 24, number 20, number 32, number 36, at number 5. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas 5 po ng hapon, takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng 3 days at huwag niyo po agad binibitawan, okay? At ito na po uli ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Michael Heron. Michael Heron po ng Batangas City. Wow! Hello po sa mga taga Batangas City dyan, lalong-lalo na sa pamilya Heron. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa pagtutok. Sila po ay tumataya doon ng mga STL 2-digit lucky numbers to. Hello po, maraming salamat po mga kalaki. STL po weteng yun po ah. Sa mga nagtatanong po, ang STL po weteng po yun, okay? At maraming maraming salamat po Batangas, na panalo na kita na ilang beses. At dito na po tayo sa mga fruit vendor po sa may, ayan, sa ano naman to, sa Antipolo City po. Antipolo City, dyan po sa Antipolo Rizal, sa Antipolo City, yung mga fruit vendor po dyan. Hello po sa inyo sa public market, kila Ate Lottie at kila Ate ano to, Norma. Shout out po sa inyo mga kalaki. Antipolo, napanalo na ba kita? Pakisabi lang po kung hindi at bibigyan kita ng mga lucky numbers. Sa mga nagpa-shoutout po nito, may lucky numbers ka na, i-check nyo po yan sa messenger nyo. Good luck!